So what's up mga ka-idol, shoutout sa inyo lahat at shoutout dun sa mga five nine natin dyan na naka-duty. Shoutout sa inyo lahat, no? Mabuhay po tayo mga security guard at lady guard sa buong Pilipinas. So ngayon mga five nine, meron na naman tayong bagong uh, video na re-trending na naman, no? Itong uh, security guard at rider, no? So nagtatalo. So panoorin muna natin to.
Gagawin natin? Eh, kakasuhan niya.
O yan, pinabayaan ka na. Sige, sige.
Sige.
Tama na nga eh. Ayan o, may binibidyoan ko na kayo. Tama na. O, ayan. O, ayan. O.
Dito muna, dito muna yan. Dito muna. Teka lang, ma'am. Isa ako na una. Pinipigil ko, maingay. Busina lang, busina.
Siyempre, makakarating tayo, pre. Diretso na tayo.
Diretso na, pre. Diretso na tayo, pre.
Nakuha lang ng plate number ko.
Oo, oh, kunin ko muna, pati pangalan. Para maano to, maibang to rito. Ka, dito muna, bro. Dito muna. Dito muna. Ito, tinan niyo, ma'am, napakaangas eh.
Eh, magdi-deliver pa ho kasi yan, sir. Pero kung halimbawa...
Eh, tingnan niyo yung ginawa sa akin, oh.
Eh, kay, kay ikaw na unang nanuntok, sir eh.
Abe, tinutulak ako eh.
Eh, di dapat... Boss, kung ikaw ang guard, dapat hindi ka ganon. Dapat sinaway mo lang, ikaw ang unang nanuntok eh.
Eh, sino ba yung unang nag-ingay? Nag-provoke ng ingay?
Boss, sa pag-iingay, sa pag-iingay, nandun na tayo, pero mananaway ka lang dapat, hindi ka dapat nanununtok.
Ay, ano? Ay, parang binabali niyo yung patakaran eh.
Ikaw, boss, nandun na nga, mali na nga. Dapat, mali ka rin eh.
Binabali niyo eh.
Guard ka dapat, ikaw ang taga-saway.
Kaya tabi muna kayo, tabi muna kayo.
Sinuntok mo rin eh.
Eh, ayaw niya nga magpasaway eh.
Yun nga, dapat hindi mo na sinuntok, kaya ka rin sinuntok eh. O, tinan mo, ayan o, ayan, di ba? Sinuntok ulit. O, sige. O, ayan. O, ayan. O, di ba? Nanuntok ulit. O, ayan. O, di ba? O, di ba? Boss, kitang-kita, boss, mali nga kami. Mali nga siya. Dapat ikaw ang guard.
Tanggap! Hindi mo matanggap! Tama na, tama na, tama na. Hindi mo matanggap, boy!
O. O.
Hindi mo matanggap, boy! Di ba?
Bubog ka lang ko ngayon.
Pre, palayoin niyo na yun. Boss, palayoin niyo na yung ano, rider. Palayoin niyo na yung rider. Palayoin niyo na yung rider.
Angas ka, ah.
Hindi mo tanggap, boy! Bugbog ka sa akin!
Ako, bugbog. Pero ako kamang gago.
Ayaw magbawal kasi bugbog ka sa akin!
Bugbog.
Hindi na mo mukha mo!
Saan?
Tayo, alis tayo, alis tayo.
Tayo, kunin mo na ang plate number.
Usapan niyo na lang, boss. Tama na. Pre, lalo na kayo, pre. Tama na, tama na.
Tama na!
Kukunin ko lang ang plate number.
Tama na, sige na, sige na.
Oo. Hindi. Oo nga, eh, boss, inaawat na eh. Sin nanununtok ulit eh.
Usapan niyo na lang. Tama na, tama na.
Oo, lahat tayo may pagkakamali. Dapat doon sinaway mo lang, hindi mo na agad sinuntok, kaya lumaban sa'yo eh.
Sir, kukunin na yung pangalan. Sir, sir, kunin yung pangalan.
Okay, sir, kunin ko na yung I D. Ako na, ako na, kunin ko na yung I D. Picture ko na lang.
Kunin na lang.
Patingin mo na pa rin ang I D mo, pre. Para manahimik tayo, wala na.
Lisensya, bigay mo.
Hindi, kanina kasi, binunutan niya pa ng baril. Inano niya. Oh, bakit? Totoo naman ah. Inano mo ng baril ah.
Hawak-hawak ko yung baril.
Inano mo ng baril.
Kinuha ko.
Inano mo ng baril. Ngayon, sabi mo, anong gusto mo? O, ngayon, sabi niya, anong gusto mo rin? Kaya inano mo yung baril, pinasok mo.
Sige lang, sige lang, huwag ka makialam.
Ah.
Huwag ka makialam.
Hindi. Ibig ko ba sabihin eh, dapat guard ka, dapat tagasaway ka lang, hindi ka ganun.
Kinukuha na. Tama na, maingay kayo kanina. Yun ang nagbusina kayo na nagbusina.
Hindi kami maingay. Hindi kami maingay. O, sabi, sabihin natin nandun kami sa mali.
O, basahin niyo yung patakaran. Tapos binalikan niyo ba ako?
Yun nga, oo nga, sabihin natin mali kami.
Kung talaga ano, hindi na kayo babalik.
Dapat guard ka, guard ka, dapat hindi ganun ang ugali mo.
Huwag mo ako turuan, huwag kang kuwinta yan.
Tama na inyong yan.
Huwag kang makikialam.
Hindi, hindi ko nangingialam.
Tama na. Usap niyo.
Huwag kang makialam, ha?
Tigilan mo na, tigilan mo na yun.
Dahil may patakaran kami, ang ingay nyo.
Tigilan mo na yun.
Nakikiraan lang kayo rito.
Hindi.
Nasa private property
Oo nga
Property yan.
ka.
po, hindi, inaano ko lang natin.
Kayo, nakikiraan lang kayo.
Kasi, huwag ka na makipagtalo.
Siya, nakikisaw-saw ka pa eh.
Dito may ano,
Babasahin mo yung patakaran, brother Liga.
O sige, andun na tayo, andun na tayo. Andun na tayo sa mali.
Tigilan mo na yan.
May patakaran kami.
Tigilan mo na yung pagbibideo. Nasa private property.
So yun mga ka five nine, no, mga ka-idol. So kayo mga ka five nine, mga ka-idol, anong masasabi niyo or anong gagawin ninyo kung nasa sitwasyon kayo ni five nine? So comment lang kayo down below.